Good morning. Andito tayo sa Google. Ayan. Ito yung bagong building ng Google na ilang taon na nilang ginagawa. At nung pumunta tayo dito, dahil malapit to sa opisina ng aking mister at malapit din sa bahay namin, as in talagang malapit, ay ginagawa pa. So hindi kami allowed na pumasok dahil may harang yung mga bawat corner. Hindi namin namalayan. Tingnan mo ngayon, sobrang ganda na. Ito na yung Google. Ayan. Ito na yung service center nila. Meron din sila dito mga available na items na pwede nyo mabili mula sa cellphone, iPad, and everything. Ayan, sa mga accessories. And meron din silang park. Ayan, ang kanilang magandang park. May pagasibo. And napakalawak. Pwede ka mag-bike. So, meron sila dito mga free bike, yung mga Google bike. Ayan, sa likodan ko. Pwede nyo yung gamitin. And then, maglibot-libot kayo diyan sa kanilang mga ano, sa kanilang ground. And then, meron din sila doon parang medyo pa-mountain. Ayan. And then, dito sa side na ito, nandyan yung parking area nila na sobrang laki. At pwede kayong bumili ng mga souvenir dito sa Google Service Center. Ayan. Ayun yung dalawa kong kasama. And nasa loob sila nagsha-shopping. Meron din ditong coffee shop. Pwede kayong mag-coffee shop and then pwede kayong maglakad-lakad and sobrang lawak nung ating ground. So, yun lamang ang aking isi-share sa inyo. Ito yung bagong service center nila. Bagong gawa ito. Ngayon lang din ako nakapasok dito. Ito yung kanilang service center. Ayan, tara, pasok tayo. Ito yung kanilang Google Store. Google Store. Tingnan natin. Ito yung kanilang coffee shop. Ayan, pwede kang mag, ano dito, mag-coffee-coffee, maupo at magpahinga. Marami silang table and chairs. Ayan, nakita nyo, marami nagbabike. Ayan, free yung bike nila. Pwede kayo magpaikot-ikot dito sa loob ng Google. Sobrang laki. Mag-i-enjoy kayo. Ayan. Bye!